Ayan, bago po tayo mag-react dito mga Q, panoorin muna natin to mga Q. Ito yung kumanta si Elias J T V mga Q ng Jerusalem na umiyak po siya guys. Grabe mga Q, parang uh, pinipisil po yung puso ko mga Q habang pinapanood po siya guys. Parang napapaiyak din po ako habang pinapanood ko po yung idol ko mga Q. Grabe guys. Siguro kaya po siya umiyak dito mga Q kasi halo-halo na po yung kanyang nararamdaman. Ayan, siguro alam niyo naman yung pinagdadaanan po niya ngayon mga Q. Yan, hindi ko na ikwento dito mga Q, pero alam niyo naman siguro yan, trending po yan ngayon sa Facebook. Kaya po siya umiyak dito siguro mga Q kasi grabe, yan, ang bigat na po siguro ng kanyang nararamdaman guys. Yan, at umiyak na po siya dito po sa kantang Jerusalem. Kaya sana po hiling ko po dito po sa mga kapwa ko content creator na minsan na rin inidolo si Elias J T V. Guys, please lang po, itigil na po natin itong pagkakalat ng issue po niya, mga Q, ng issue po nila, mga Q. Kasi hindi pa naman napapatunayan guys. Hindi pa naman napapatunayan kung totoo yung mga haka-haka na yan. Wala pa namang napapatunayan hanggang ngayon. Kaya sana po, para kahit papano hindi na rin masaktan masyado yung idol natin at yung kanyang pamilya mga Q. Sana tayo pong mga content creator dito, mga gumagawa ng video sa Facebook, ay iwasan na po natin spread yung mga issue na yan. Kasi hindi pa naman napapatunayan guys. Yan lang po sana yung pakiusap ko bilang isang kapwa content creator sa inyo. Alam ko trending po yan. Ayan, alam ko uh, yung iba dyan for the views po talaga yung habol kasi mas maraming views, mas maraming kikitain. Pero guys, wag nyo na pong isipin yan. Kasi po, isipin po ninyo pag bumagsak po yung idol natin, marami pong maapektuhan. Yan, at isa na po tayo doon na mga nagre-react po dito sa kanya guys. Yes po, aminado po ako, kumikita po tayo dito sa pag-upload natin ng mga reaction natin mga ka-Q. So minsan na rin po tayong nabigyan ng opportunity ni Elias J T V na kumita po dito po sa pagre-react ng kanyang mga video. Kaya sana wag niyo nang samantalahin tong pagkakataon na to na porket trending, gagawa niyo na lang ng kung ano-ano dyan sa Facebook, sa YouTube, para lang talaga lumaganap. Yan, wag niyo nang isipin yung trending na yan, wag niyo nang isipin yung views na yan. Dito po tayo panig kay Elias J T V guys, protektahan po natin siya. Huwag na po nating ispread yung mga issue na yan na hindi pa naman napapatunayan, diba? So ito mga kayo, panoorin natin to guys.
Grabe. Nakakalungkot po talaga mga Q isipin na pinagdadaanan to ngayon ng idol natin guys. Grabe. Hindi niya to deserve mga Q. Hindi pa naman napapatunayan guys. Yung mga haka-haka pa naman yan. Haka-haka pa lang naman yan mga Q. Wala pa namang napapatunayan. Yung mga lumalabas ngayon mga Q, yung mga screenshot na yan, hindi pa naman napapatunayan guys. Grabe no? Yan, uh, grabe talaga yung mundo ng social media ngayon mga Q. Yan, uh, pinagdasasal ko lang mga Q na wag sanang sumuko si Elias J T V mga Q sa pinagdadaanan niya ngayon mga Q. Kasi sobrang hirap po talaga para sa kanya yan mga Q. Grabe, dati po na tahimik po yung kanyang buhay mga Q. Simple lang po yung kanyang buhay dati mga Q. Yan, sa bundok mga Q. Pero nung sumikat po siya, ito naman yung kapalit guys. Grabe. Masakit ho talaga yan para sa side niya mga Q. Lalong-lalo na na naiipit po siya sa sitwasyon niya mga Q. Isipin yung manager po niya at saka yung kanyang ka-live-in partner mga Q. Yan, grabe. Hindi siya makapag-focus niyan halos mga Q sa trabaho. Yan, sari-sari po yung pumapasok sa isip niya nan mga Q. At ito guys, mayroong comment, basahin natin. Yung comment mismo to mga Q dito po sa post na yan. Ang sabi po na dito, kanta ra na siya, pero deep inside, isip o guna-huna, libog kaayo. Tama po. Kumakanta po siya, pero sa loob-looban niya mga Q, nalulungkot na po yan mga Q. Yan, kung ano-ano na yung o naiisip niyan mga Q. Yan, unta dili na sige post og dili maayo. Yan, yun na, yun sana. Huwag na sanang mag-post kung hindi naman na sa ikabubuti ng idol natin. Okay lang kung basher ka, maintindihan po natin. Pero ngayon mga Q, mga nakikita ko kasi, sila dati yung grabe umidolo kay Elias J T V. Pero sila po ngayon, yung grabe po makapag, uh, makapag-spread, makapagpalaganap ng issue na to mga Q. Yan, ang sabi nga, sumagot po sa kanya dito, dito sa baba mga Q, daghang vlogger dili kabalo uh, masubot uh, yung sitwasyon, ang ilaha lang jud daghang viewers sa ila post. Yes po guys. Yan, uh, sinasamantala po ng ibang vlogger ngayon mga Q dahil nga trending mga Q. So halatang halata talaga mga Q na for the views lang po talaga yung ginagawa nila guys. Maiintindihan ko yan mga Q kung hindi ko nakikita na dati po, grabe ka makapag-protect, grabe ka umidulo kay Elias J T V. Pero nung nagka-issue po siya, grabe, sinasabayan po ninyo. Yan, imbis na kayo yung magpa-stop, kayo yung magpatigil ng uh, issue na yan mga Q, kayo pa yung nagpapalaganap guys. Grabe. Yan. Ito po, pakiusap lang po ito ng mga kapwa natin, content creator guys. Yan, marami na rin pong nag-spread ngayon mga Q na sana wag nang gawa ng reaction, sana wag nang ipalaganap yung issue na yan, lalo't hindi pa naman napapatunayan mga Q. Maiintindihan namin siguro kayo mga Q kung uh, napapatuna napatunayan na ganyan talaga mga Q. So hindi namin kayo masisisi kung uh, spread nyo yan, palaganapin nyo yan mga Q sa mga social media niyo. Pero ngayon kasi guys, hindi pa naman napapatunayan.
At grabe, isipin mo, imaginein mo, naging protect, naging protector ka, yan, naging idolo mo si Elias J T V, mga ka-Q. Isipin mo na lang. Tapos ikaw pa tong number one na nagpapalaganap ng issue na yan, mga ka-Q. Yan, grabe. So, yun lang guys. Hindi naman natin sila masisisi, mga ka-Q. Dahil vlogger nga naman sila, mga ka-Q. Ganun talaga yung ibang vlogger guys. Kasi sabi nga nila guys, more views, more income. Totoo naman yon mga ka-Q. Uh, kaso nga lang, sa sitwasyon ngayon guys, ay syempre naging idol natin. Kumbaga, parang lumalabas lang na natutuwa tayo yan sa pinagdadaanan niya yun. Kasi uh, pinapalaganap pa natin, eh, imbis tayo sana yung magpa-stop, yan tayo sana yung magprotekta kay Elias J T V, parang pinapalaganap pa natin. Yan, uh, bahala na kayo guys kung anong isipin nyo dito sa video na to. Pero yung sa akin lang po sana, uh, dito po sa mga minsan na rin inidolo si Elias J T V na ngayon po parang bumaliktad yata mga Q nung nagka-issue po siya, nagka-issue po siya mga Q, grabe kung ano-ano na yung sinasabi. Grabe, pinapalaganap na yung issue na hindi pa naman napapatunayan mga Q. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, so nakakalungkot lang talaga na pinagdaada, pinagdadaanan niya to ngayon mga Q. Hindi po basta-basta to guys, yung pinagdadaanan niya ngayon, lalo't gabi-gabi pa po siya nagpe-perform mga Q. Imagine niyo na lang kung sa inyo po yan mangyari mga Q, ano yung mararamdaman ninyo. So yun lang guys, sana po maging maayos po yung lahat. Ay, pinagdadasal ko po talaga na maging maayos po yung lahat. Ayan, bumalik sa dati yung lahat mga Q. Ayan, kung meron mang hindi magandang pag-uunawaan dito mga Q, sana po maayos. At sana po mag-usap na lang sila mga Q. Mag-usap silang tatlo. Ayan, kung ano man yung mga dapat pag-usapan, pag-usapan na lang mga Q ng maayos para maging maayos talaga mga Q. Kasi pag inupuan nila yan mga Q, upuan nilang tatlo, usap sila kung ano talaga yung problema mga Q. Yan, na siguro magiging mabuti po yan at maaayos po yan mga Q. Sana dumating sa point na ganon. Pero dahil nga dito mga Q, nakaliwat kanan po yung kung ano-ano lang yung sinasabi guys. Yan, kung ano-ano lang yung malabas. Uh, kinakalkal po yung mga hindi na dapat kalkalin mga Q. Ay parang mas lumalala yung sitwasyon guys. So, grabe talaga yung mundo ng social media, no? Yan, ganun po talaga. Yan, kaagipat ng pagiging sikat ay ito na po yun. Nangyayari na po sa idol natin. Yung mga hindi na dapat hukayin, hinuhukay na po nila mga Q. Grabe. So, yun lang guys. Ingat po kayo palagi. Yan, God bless po sa ating lahat mga Q.